Eto mga idol, bakbakan na to. Eto po mga idol, si Governor ng Lubao.
Si D-Max, ito si Governor.
Ano isa? Ano pangalan, Marge? Si D-Max. Eto mga idol, tingnan natin. Governor ng Lubao. Nililiko na.
Yan na, JOEBOY.
Go na yan, bakbakan na.
Nauna yung manok. Bawa.
Si Lubao mga idol ang nauna. Perting na natin mga idol. Bumubunot mga idol.
Layo.
Si Lubao mga idol ang nauna. Tulin pala nung maliit na yun, no? Si Lubao mga idol. Tuli naman mga idol, oh.
Tulen.
Naka no look pass pa mga idol.
Patay kay Yamado. Patay ang Yamado.
Si Lubao ang nanalo mga boss. Layo ng iwan mga boss.
Patay Diado. Huli, JOEBOY.
Idol, tulin pala ya. Ano pa niyan, Governor? Governor ng Lubao mga idol. Siya po yung nanalo. Ganda manakbo. Naku po, ayun na. Aba, walang humarang. Little Baguio at saka si Super Swerte nagkanana mga boss. Ayan oh. Nagpapantay, nagdidikit mga boss. Ha. Hindi, bumubunot eh oh. Ayan mga idol, bumubunot. Bumubunot mga idol. Nagpapantay, nagdidikit. Ayun. Si Little Baguio yung nanalo, yung kasama ng Sakuragi. Little Baguio. Eto mga idol, may race tayo. Cabiao versus Porac mga idol. Siyang fighter ng Cabiao mga idol, kay Boss Roland Alvarez po yan. Shoutout po mga idol sa family Alvarez at sa family Gomez mga idol. Shoutout po. Boss, ano pangalan niyan, boss? Ha? Si Boss B. Si Boss B mga idol. Boss B ng Porac mga idol ito versus Young Fighter ng Cabiao. Tingnan natin ang magandang bakbakan. Ha. Tigilin mo na pare.
Hindi na ilalaban yon mga idol. Uwi na to. Tingnan natin mga idol.
Kamuha na.
Team Spoiled.
Kamuha na.
Ayan mga kachika, si Machete. King Gutad.
Idol. Si Batang Kabalan mga idol. Eto, tingnan natin. Si Machete versus Batang Kabalan. Go na yan. Pero bumubunot pa rin mga idol. Bumunot pa rin mga idol oh. Si Machete oh. Nanguna pa mga idol. Ah, kuryente kasi. Machete mga idol. Machete mga idol ang nanalo ng Team Florida kasama nila Spoiled mga idol at ni Big Boy. Shout out! Senyorito mga idol.
Senyorito, mga kachika. Mukhang matutuloy na yung race ni Senyorito versus, ayan, Nueva Ecija versus Pampanga.
Dol, ano pangalan niyan, Dol? Ano pangalan? Si Boss B. Mga idol, Bodega versus San Francisco ang maglalaban. Tingnan natin mga idol. Ayan mga idol. Nagpapantay, nagdidikit. Tulin nito mga idol oh. Yon ang nanalo mga idol. Na to. Si Young Fighter versus Sakuragi mga idol. Si Young Fighter mga idol versus Sakuragi. Si Young Fighter mga idol at saka si Sakuragi. Ito mga idol, si Sakuragi parang si Napoles to. Parang si Napoles yan oh.
Pakatan, go na yan. Ganda naman ng laban mga idol. Napakaganda na ang bakbakan mga idol na nagtap, nagpapantay, nagdidikit. Sino na una? Pero tingnan natin mga idol kung tatagal yung bulo. Sakuragi. Sakuragi mga idol, tsaka yung bulo. Ayon mga idol, nagpapantay, nagdidikit. Pero tingnan natin ang magandang bakbakan. Ayan na mga idol, nagpapantay, nagdidikit. May bumubunot. Nagpapantay, nagdidikit. Sino na una? Si Young Fighter yata. Ohoy! Mukhang Sakuragi mga idol. Pre, sino na una? Sakuragi. Native ng Sakati. Ayun mga idol, si Native ng Sakati. At ito mga idol ang kalaban. Ito. Ano pangalan? Ha?
Road. Rap Road.
Si Rap Road. Walang kuryente yung isa yan. Go na yan, bakbaka na. Ayan, tingnan natin kung sino na una. Napakaganda ng bakbakan mga boss. Nagpapantay, nagdidikit. San Francisco mga idol ang nauna. San Francisco, pero tingnan natin. Bumubunot mga idol, ay malayo. San Francisco mga idol. San Francisco ang nanalo. Boss, ano pangalan niya, boss? Daw ano pangalan?
Rap Road.
Si Rap Road. Rap Road ba? Kanina Raptor, ngayon Rap Road.
Rap Road.
Ah, Rap Road pala mga idol. Rap Road ang nanalo mga idol. Si Lucky Star mga idol. Si Lucky Star. <laughs>
Pahiyang ni Pogi pare.
Shoutout po kay Engineer Sonny Manalastas mga idol, Team Pogi. Si Lucky Star.
Ayan po, hindi makapandaya ay mandadaya ng mga taga-Kabiyaw.
<laughs> Eto mga idol, si si Boss B. Boss B to mga boss.
Go na yan, bakbaka na. Ayan mga idol, sino ang una? Si Lucky Star, B, si Boss B. Si Lucky Star, Boss, Boss B mga idol. Si Lucky Star, Boss B mga idol. Pero bumubunot mga idol si Boss B. Tingnan natin mga idol kung makakabunot siya. Lucky Star, Boss B. Si Lucky Star nagnulukpas na mga idol. Tumayo na. Pero tingnan natin mga idol. Mukhang nananagipos mga idol. Nga nga mga idol, si Lucky Star. Pero pare, tingnan natin. Pero, pero, pero tingnan natin kung kayang-kaya. Kayang-kaya mga idol. Ay!